Okay, kumakain na. Ito. Kumakain po si Winter. Atay balon-balunan. Tutulog sa baba. Pabayaan mo yan, hindi masyadong problema yan. Anong natusok ka? Yan, natay balon-balunan bago luto po yan, mainit. Ito. Talagang 100, nabili ni Sister Baby. Apat na piraso. Apat na atay, tsaka apat na balon-balunan. Ito. Tinira niya, ganyan po talaga yan eh. Kung kumain yan. Yan. Ang importante, nandyan lang yan. Ginagawa niya, babalik-balikan niya yan. Ganyan po ang estilo ni Winter. Hindi po siya kagaya ng ibang mga aso na parang akala mo gutom na gutom. Kasi po hindi sila napapabayaan sa pagkain. Hindi sila napapabayaan sa pagkain, kaya hindi ganyan sila kung kumain. Pero sometimes naman, may pagkakataon parang may gana siya. O, isang balon-balunan yan, tsaka isang atay yan. Ay, ano ba? Tignan ko nga. So, dalawang balon-balunan pala. Ay, hindi. O, tama. Dalawang balon-balunan at tsaka isang atay. Ngayon, yan pang natira niya. Ito, mamaya babanatan niya ito. Mabango, bago luto. Pinakulo lang po sa konting asin. Tinatanggalan ko ng taba yung ano, yung manok, yung balon-balunan nakabalot ng taba yun, di ba? Tinatanggalan ko na siyang taba. Hindi ko sinasama sa kulo yung taba. Okay. Yan po ang tira niya. Mamaya babanatan niya yan, babalikan niya yan. Ito naman siya uli, ito. Kumbaga, kumukuha siya ng belo. Kumukuha ka ng belo? Ha? Ha? Ano? Ah. Ayan po si Winter. Isang taon po siya at <laughs> 2 buwan. Bata pa. O sige.
Oh. Ayan. Kaya hanggang dito na lamang po, ano? Thank you for watching. Like and share. Share and share. Ganyan pag-aalaga ng aso. Huwag niyo sila pakakainin ng tira-tira. Okay. Itong bagong kulo, yan, ganyan na lang yan. Irerep ko yan pagkahapon kung hindi nila maubos ito maghapon. Kasi meron pa silang alternative food eh. Bukod dyan. Ito. Gawa ng Pedigree. Mix-mix na oh. Ang nakalagay dito, ayan. Adult and mini. Adult and mini, yan. Meron silang ganitong pagkain. Kaya hindi lang puro atay ng balon-balon, ano. Oh, tama, atay balon-balon, kundi meron din silang ganito na binibigay ko sa kanila. Okay? Hanggang dito na lamang ang video nila. Sana meron kayo natutunan. Huwag niyo po pakainin tira-tira yung aso. Hindi ko mo aso yan. Aso hindi, nagbibigay ng aliw sa iyo pagkatapos pakakainin mo tira-tira. Paano ba yung salitang man best friend? Ikaw kaya, pakainin ng tira-tira ng kaibigan mo, gusto mo kaya, kaibigan? Siyempre, masakit yun, di po ba? Kaya para sa akin, kung best friend niyo yung aso ninyo, huwag niyo pakainin ng tira-tira. Always, hanggat maaari yung malinis, yung kain nyo, kain, yung kinakain nyo, pakain nyo sa kanila kung gusto nila. Okay? Thank you for watching. Ako po inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista, isa po 64 years old. Stroke loss, 6 years. Person with disability, 6 years. God bless us all. Thank you for watching. Bye-bye. Like and share, share and share.